May nangyari na bang ganito sa'yo? Yung halos okay naman kayong dalawa. Masaya ang usapan, may lambingan, may connection. Pero bigla na lang siyang naging malamig. Unti-unting lumalayo. Hindi na ganun kadalas mag-reply. Hindi na siya kagaya ng dati. At ikaw, naguguluhan. Ginawa ko ba siyang mali? May nasabi ba akong masama? Tapos, eto pa ang mas malala. Habang ikaw ay mas lalong nag-e-effort, siya naman parang lalo kang tinutulak palayo. Kung ganito ang naramdaman mo, hindi ka nag-iisa. Maraming lalaki ang naranasan na to. At sa sobrang sakit at gulo, ang unang reaksyon, siguro hindi niya talaga ako gusto. Pero, paano kung mali ang iniisip mo? Paano kung, sa kabila ng kanyang malamig at malayong kilos, ay siya pa nga ang mas may nararamdaman? Ang tanong lang, bakit? Sa video na to, pag-uusapan natin ang isang bagay na bihirang talakayin ng mga lalaki, pero napakahalaga. Bakit may mga babaeng lumalayo sa lalaking gusto rin naman pala nila? At paano mo dapat ito harapin nang hindi ka nawawala ng respeto sa sarili mo at mas lalong hindi nawawala sa kontrol? Hindi ito tungkol sa panlalandi. Hindi ito tungkol sa pakikipaglaro sa damdamin. Ito ay tungkol sa pag-unawa, sa paninindigan, at sa pagiging matatag kahit emosyonal na magulo ang sitwasyon. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Magsimula tayo sa isang simple pero mapanirang maling akala. Kapag lumalayo ang babae, ibig sabihin, wala na siyang gusto sa'yo. Ito ang pinakamabilis paniwalaan, pero madalas, ito rin ang pinakamalayo sa katotohanan. Maraming babae ang lumalayo hindi dahil hindi ka mahalaga, kundi dahil masyado kang mahalaga. At dahil doon, natatakot siya. Takot siyang mahulog. Takot siyang masaktan. Takot siyang mawala sa kontrol ng sariling emosyon. Para sa kanya, mas safe na umatras kaysa sumugal. Isipin mo to. Buong buhay niya, tinuruan siyang maging maingat. Pinagdaanan niya siguro ang isang relasyong puno ng panloloko. Baka nasaktan siya ng taong akala niya totoo. Baka may trauma siya sa lalaking ginamit lang siya o iniwan sa ere. Kaya kapag dumating ka, isang taong maayos, consistent, at may pakialam. Ang dami niyang nararamdaman na hindi niya maipaliwanag.
At dahil hindi niya kayang i-handle ang lalim ng emosyon niya, minsan ang instinct niya ay lumayo muna. Ito ay hindi dahil mahina siya, pero dahil malalim ang sugat niya. At hindi mo kayang gamutin ang sugat ng isang tao sa pamamagitan ng paghabol. Ang kailangan niya ay hindi isang tagapagligtas, kundi isang lalaking may kakayahang maging matatag, kahit siya mismo ang nawawala sa ayos. Ngayon, ang tanong, anong ginagawa ng karamihan sa kalalakihan sa ganitong sitwasyon? Nagpapanik, nagte-text ng sunod-sunod, nag-aalala, humihingi ng paliwanag. Minsan, nagiging emotional, o di kaya'y nagagalit. At dito nagsisimula ang problema. Kapag nakita ng babae na ikaw mismo ay hindi kayang panindigan ang emosyon mo, lalo siyang nawawalan ng tiwala. Sa totoo lang, sa bawat emosyonal mong reaksyon, lalo mong pinapatunayan sa kanya na tama ang takot niya. Na hindi ka rin pala matibay, na hindi ka rin pala naiiba sa iba. Pero kung sa halip ay tumayo ka sa gitna ng bagyo, kalma, kumpiyansa, hindi nagpapadala sa emosyon, doon niya makikita ang isang lalaking iba. Isang lalaki na hindi sumusuko sa unang sign ng distansya. Isang lalaki na hindi natitinag kapag sinusubok. Isang lalaki na hindi kailangang habulin ang isang babae para patunayan ang halaga niya. Ang ganitong klaseng lalaki ang gustong sundan ng isang babae. Hindi dahil siya'y nagpapakababa, kundi dahil ramdam niyang ligtas siya. Kapag kalmado ka sa harap ng paglayo, pinapakita mong naiintindihan mo na ang distansya ay hindi laging pagtanggi. Minsan, ito ay isang pagsusulit. Oo, isang tahimik na pagsusulit para makita kung ikaw ba'y matatag. Ito ang reality na bihirang marinig sa mga usapang lalaki. Minsan, sinusubok ka ng babae, hindi para pahirapan ka, kundi para makita kung ikaw ang lalaking kaya niyang pagkatiwalaan ng buong puso niya. At kung ang reaksyon mo ay habulin siya, ipilit ang usapan, o gawing sentro ng buhay mo ang problema niyong dalawa, nawawala ka sa tamang posisyon. Pero kung kaya mong manatili sa sarili mong mundo, may direksyon, may disiplina, may dignidad, at hayaan siyang lumapit kapag handa na siya, doon ka nagiging iba sa lahat ng lalaking nakilala niya. Hindi mo kailangang lutasin ang emosyon niya. Hindi mo kailangang habulin ang paliwanag. Ang kailangan mo lang gawin ay manindigan. Manindigan sa sarili mong halaga. Manindigan sa paninindigan mo. At manindigan sa katahimikan kung iyon ang hinihingi ng sandali. Dahil ang totoo, ang babae hindi hinahanap ang perpektong lalaki, pero naghahanap siya ng isang lalaki na hindi basta-basta natitinag. At kung isa ka sa iilang lalaking ganon, panigurado, ikaw rin ang hindi basta-basta niya pakakawalan. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isa pang dahilan kung bakit lumalayo ang babae.
Kahit may nararamdaman siya para sa'yo, ang isang babae, kahit gaano pa siya katapang sa labas, may mga panloob na labanan siyang hindi mo agad makikita. At kadalasan, kapag ang nararamdaman niya para sa'yo ay nagsisimula ng lumalim, hindi laging excitement ang naunang sumasalubong, kundi takot. Bakit? Kasi minsan, kapag nararamdaman niyang totoo ka, mas lalo siyang natatakot na hindi ka magtagal. Hindi ito laging lohikal. Pero hindi lahat ng takot ay dapat lohikal bago natin maramdaman. Dito papasok ang isa sa pinaka-misunderstood na dahilan kung bakit siya lumalayo. Tinitingnan niya kung ikaw ay isang lalaki na hahabol o mangunguna. Magkaiba ito. Ang humahabol sunod ng sunod kahit hindi na iniimbitahan. Pero ang nangunguna, may direksyon. Hindi nagpapadala sa emosyon. May sariling lakad at hindi natitinag kahit anong emosyonal na kabig ang dumaan. Maraming babae ang unconsciously nagtatanong, kapag tumigil ako sa pagpakita ng affection, titigil na rin ba siya? Kapag hindi ko siya tinext buong araw, magagalit ba siya o mananatiling composed? Ito ang tinatawag nilang emotional pressure test. Hindi para manakit, pero para malaman kung kaya mong manatiling lalaki sa gitna ng hindi siguradong sitwasyon. Kapag ikaw ay nag-react sa distansya niya sa paraang needy, yung tipong sunod-sunod ang tanong, may problema ba? Bakit ka ganyan? Mahal mo pa ba ako? Nagpapakita ka ng emosyonal na pagdepende. At ito, sa mata ng maraming babae, ay hindi nakakapanatag. Hindi dahil ayaw niya ng lalaking nagpapakita ng damdamin. Gusto niya ng lalaking may damdamin, pero hindi nadadala ng damdamin. Kailangan niyang malaman na kahit siya ay magulo pa, may isang lalaking hindi siya pipilitin pero hindi rin siya basta iiwan. Sa panahong sinusubok ka niya sa katahimikan, hindi mo kailangang sumagot ng salita. Minsan, ang katahimikan mo ang pinakamalakas na sagot. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil alam mong hindi ka dapat mag-react sa bawat emosyon na dumaan. At kung iniisip mong, eh paano kung mawala siya? Ito ang isang bagay na kailangan mong bitawan, ang takot. Dahil kung kailangan mo siyang habulin para manatili, hindi siya talagang para sa'yo. At kung totoo ang nararamdaman niya, lalapit siya sa'yo hindi dahil pinilit mo, kundi dahil pinatunayan mo. Ngayon, isa pang malalim na dahilan kung bakit ang babae ay biglang nagiging malamig kahit may feelings siya. Takot siyang makita mo kung sino talaga siya. Oo, takot siya na kapag mas lumalim pa ang connection ninyo, makikita mo yung mga insecurities niya, yung imperfections, yung mga sugat na hindi pa niya kayang aminin, lalo na sa sarili niya. Baka sa mga nakaraang relasyon niya, nung naging totoo na siya, doon siya iniwan. Kaya ngayon, bago pa siya maging masyadong totoo sa harap mo, inuuna na niyang umatras. Dito maraming lalaki ang nagkakamali. Kapag naramdaman nila na may tension, sinusubukang i-rescue ang babae. Pinipilit siyang kausapin. Minamadali ang pag-ayos ng relasyon. Pero hindi mo pwedeng takpan ang sugat ng isang tao gamit ang panlalambing. Hindi mo siya kayang hilahin palabas ng shell niya sa pamamagitan ng pagpilit.
Ang tanging paraan para siya'y lumabas ay kapag nakita niyang safe siya sa harap mo. At ang kaligtasang yan ay hindi nanggagaling sa mga salita. Nanggagaling yan sa emotional consistency. Ibig sabihin, kahit magbago ang mood niya, kahit hindi niya agad masabi kung anong nararamdaman niya, alam niyang hindi ka magbabago. Alam niyang hindi ka magagalit, hindi ka magmakaawa, hindi mo siya pipilitin. At higit sa lahat, hindi ka rin basta mawawala. Kaya minsan, ang ginagawa niyang paglayo ay hindi para layuan ka, kundi para tingnan kung totoo kang matatag. Hindi siya naghahanap ng perfect guy. Ang hanap niya ay stable man. Hindi siya naghahanap ng sobrang sweet na lalaki na laging nagpapakilig, pero wala namang backbone. Ang gusto niya ay isang lalaki na kahit hindi palaging sweet, alam niyang hindi magigiba sa unang pag-ulan. At habang lumalalim pa ang koneksyon ninyo, may mga oras talaga na matetempt kang itulak pabalik yung closeness. Gusto mong ibalik agad sa dati. Gusto mong maging okay agad. Pero minsan, ang pinakamahalagang hakbang na pwede mong gawin ay ang hindi paggawa ng kahit ano. Yung paninindigan mo sa sarili mong composure, sa sarili mong buhay, sa sarili mong hangarin, yan ang pinakamaayos na sagot sa emosyonal na pagkalito niya. At sa oras na makita niyang kaya mong tumindig kahit hindi siya nakatingin, doon siya lalapit. Hindi para umasa, kundi para sumama. Ngayon, may isa pang malalim at nakakalitong dahilan kung bakit minsan tinutulak ka ng isang babaeng may gusto rin sa'yo. May mga babae na kapag nakatanggap ng tunay na pagmamahal, hindi agad natutuwa, nalilito, natatakot. Hindi dahil wala silang pakiramdam, kundi dahil pakiramdam nila hindi sila karapat-dapat mahalin. Ito ang isang dahilan na bihira nilang aminin, pero nararamdaman nila sa kaibuturan ang kanilang pagkatao. Baka pinalaki silang laging kulang. Baka nasanay silang laging iniwan. O baka sa dami ng beses na sila'y pinili sa simula pero iniwan din sa huli. Naging paniniwala na nila na ang pagmamahal ay laging may kapalit. Sakit. Kaya kapag may lalaking dumarating na totoo, maayos, matino, at hindi nananakit, imbes na yakapin nila ito ng buo, tinutulak nila palayo. Hindi dahil hindi ka mahalaga, kundi dahil iniisip nila na sa bandang dulo, mawawala ka rin. Kaya mas mabuting sila na ang maunang lumayo. Ito ang tinatawag na self-sabotage. Hindi mo ito makikita agad. Hindi ito laging obvious. Pero mararamdaman mo ito sa mga kilos na parang walang dahilan. Yung bigla na lang siyang nawalan ng gana, kahit kahapon lang ay masaya kayong magkausap. Yung tipong tinutulak ka niya palayo habang umiiyak siya sa loob. Ang problema? Kapag hindi mo ito naiintindihan, ang natural na reaksyon mo ay magalit, magtampo, mag-walk out.
At kapag ginawa mo yon para sa kanya, nagkatotoo ang kinatatakutan niya, na mawawala ka rin, kagaya ng lahat. Kaya kung isa ka sa ilang lalaking marunong umunawa ng mga ganitong reaksyon at hindi agad nagre-react sa bawat emosyon, malayo ang mararating mo. Dahil ikaw ang lalaking hindi lang nagpapasaya sa kanya. Ikaw yung lalaking nagpapagaling sa kanya. Pero tandaan, hindi mo trabaho ayusin ang mga sugat niya. Hindi mo obligasyon na gamutin ang mga trauma niya. Ang kailangan mo lang ay tumayo sa sarili mong katatagan. Hindi para siya ang maging sentro ng mundo mo, kundi para ipakita sa kanya na may ibang klaseng pagmamahal. Isang pagmamahal na hindi nananakot, hindi demanding, hindi pabigla-bigla. Isang pagmamahal na kalmado, totoo, at buo, kahit hindi pa siya buo. At dito mo rin makikita ang panghuling dahilan kung bakit ang isang babaeng may nararamdaman ay tila ikaw pa ang tinutulak palayo. Gusto niyang malaman kung ikaw ba ay iba sa lahat ng nakaraan niya. Hindi niya ito sasabihin ng direkta, pero pinagmamasdan ka niya. Sa kilos mo kapag galit siya. Sa reaksyon mo kapag hindi ka niya pinapansin. Sa tibay ng paninindigan mo kapag sinusubok ka niya. Kasi sa nakaraan niya, baka sinigawan siya. Iniwan, pinarusahan, minaniip. Kaya ang tanong niya, kapag hindi ako perpekto, mananatili ka ba? At hindi niya hinahanap ang sagot sa bibig mo. Hinahanap niya ito sa asal mo. Kaya ang bawat beses na pinipili mong hindi mag-react ng marahas, ang bawat pagkakataong pinili mong tumahimik kaysa makipag-away, ang bawat araw na pinili mong igalang ang space niya habang patuloy mong pinanindigan ang halaga mo, ay isang malakas na patunay, hindi ka kagaya ng iba. At sa mundo ng isang babaeng sugatan, ang isang lalaking hindi nagmamadali, hindi nangungumbinsi, at hindi sumusuko sa unang pagsubok, iyon ang lalaking nakaka-break ng walls. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang maging sobrang romantic. Ang kailangan mo lang ay maging isang presensya na hindi natitinag. Isang katahimikan na hindi nananakot. Isang tapang na hindi kailangan ng lakas ng boses. Dahil sa bandang dulo, ang babae ay hindi naghahanap ng palaging sweet. Ang babae ay hindi laging nakatingin sa itsura, pera, o panlabas na postura. Ang babae, sa pinakamalalim na bahagi ng kanyang puso, ay naghahanap ng isang lalaking kaya niyang pagkatiwalaan ang kanyang kahinaan. At kapag nakita niya yun sa'yo, lalapit siya hindi para hanapin ang pagmamahal, kundi para ibigay ito ng buo. Kaya kung ngayon, may babae sa buhay mo na tila lumalayo kahit alam mong may nararamdaman siya, huwag kang magpanik. Huwag kang maghabol. Huwag mong tanungin ng paulit-ulit kung may mali ka. Ang gawin mo ay ito. Tumayo ka sa katahimikan mo. Ipagpatuloy mo ang misyon mo sa buhay. Ipakita mo, sa pamamagitan ng asal mo, na ikaw ay isang lalaking buo, matatag, at hindi madali ang tibagin. Dahil sa bandang huli, ang tunay na koneksyon ay hindi nabubuo sa kilig, o lambing, o mahabang usapan. Ang tunay na koneksyon ay nabubuo sa pagitan ng dalawang taong pareho ng nasaktan.
pero piniling manatili. Kaya kung ikaw man ay sinusubok ngayon ng katahimikan ng isang babae, tandaan mo ito. Hindi lahat ng distansya ay pagtanggi. Minsan, ito ay panalangin. At ang sagot sa panalangin na yon ay ikaw. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag mong kalimutang i-like, mag-comment ng experience mo, at mag-subscribe para sa mas marami pang content na tumutulong sa'yo maging mas matatag. Hindi lang sa relasyon, kundi sa buong buhay. At tandaan mo ito habang buhay. Hindi mo kailangang habulin ang taong para sa'yo. Dahil ang totoo, ang taong para sa'yo, hindi mo kailangang habulin. Ang kailangan mo lang ay panindigan ang sarili mong halaga. Tapusin natin to sa isang tanong. Kailan mo huling pinili ang katahimikan, kahit mas madali sanang maghabol? Share mo sa comments. Baka may matuto dahil sa karanasan mo.